Ang PTO gearbox at boom cylinder ay mahalagang bahagi ng isang dump truck. Narito ang kanilang mga gamit. PTO, Power Take-Off Gearbox. Ang PTO gearbox ay naglilipat ng mechanical power mula sa engine ng truck patungo sa iba pang kagamitan. Sa isang dump truck, ginagamit ito para paganahin ang hydraulic pump. Ang hydraulic pump naman ang nagbibigay ng presyon sa hydraulic fluid na kailangan para gumana ang boom cylinder. Boom cylinder: ito ay isang hydraulic cylinder na nagbibigay ng puwersa para iangat at ibaba ang dump bed. Sa madaling salita, ito ang nagpapataas at nagpapababa sa kargamento ng dump truck. Paano gumagana ang mga ito ng magkasama? Isa, pag-activate ng PTO. Kapag inactivate ang PTO, kumukuha ito ng power mula sa makina ng truck. Dalawa, pagpagana sa hydraulic pump, ang PTO gearbox ay nagpapakilo sa hydraulic pump. Tatlo, pag-supply ng hydraulic fluid, ang pump ay nagpapadala ng pressurized hydraulic fluid sa boom cylinder. Apat, pag-angat pagbaba ng dump bed, ang boom cylinder ay nag-extend o nagre-retract, na nagiging sanhi para umangat o bumaba ang dump bed. Sa ganitong paraan, ang PTO gearbox at boom cylinder ay nagtutulungan upang maisakatuparan ang pagbababa at pagtataas ng karga sa isang dump truck.